Magandang hapon po mga palangga ko sa pananampalataya. Samahan niyo po ako. Basahin po natin ang Matthew chapter nine verse twenty-nine. Nang magkagayoy, kanyang hinipo ang mga mata nila na sinasabi, alinsunod sa inyong pananampalataya ay siyang mangyari sa inyo. At nangadilat ang kanilang mga mata at mahigpit na ipinagbibilin ni Jesus sa kanila na sinasabi, ingatan ninyo, sino may huwag makaalam nito. Datapwat sila'y nagsialis at kanilang inilathala ang kanyang kabantugan sa buong lupang iyon. At samantalang sila'y nagsisialis, narito sa kanya ay dinala ang isang lalaking pipi na inaalihan ng demonyo. At nang mapalabas ang demonyo, ay nagsalita ang lalaking pipi at nangagtaka ang mga karamihan na nangagsasabi, kailanmay hindi nakita sa Israel ang ganito. Datapwat sinabi ng mga Pariseo, sa pamamagitan ng prinsipe ng mga demonyo ay nagpapalabas siya ng mga demonyo. At inililibot ni Jesus ang lahat ng mga bayan at mga nayon na nagtuturo sa mga sinagoga nila at pinangangaral ang ebanghelyo ng kaharian at pinagagaling ang sari-saring sakit at sari-saring karamdaman. Datapwat nang makita niya ang mga karamihan ay nahabag siya sa kanila sapagkat pawang nangahahapis at nangangalat, na gaya ng mga tupa na walang pastor. Nang magkagayoy, sinabi niya sa kanyang mga alagad, katotohanan, ang aanihin ay marami, datapwat kakaunti ang mga manggagawa. Idalangin nga ninyo sa Panginoon ng aanihin na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanilang aanihin. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Purihin ang ating Panginoon mga makapangyarihan sa lahat. Purihin ang bugtong niyang anak na ating Panginoong Hesukristo at subong man ang kanyang banal na pangalan. Purihin po natin at ibigin natin ang ating Panginoon. Amen.